Pinabela. Mm.
Tinakbo ba ba, idol yan?
Oo. Mm.
Parang di ko yata nakakita yan.
Malit-lit pa na nung sa may ano. Sangul yan.
Oh.
Ito yung matagal gumugulong sa dulo. Pagka inililiko.
Ganda ng katawan. Ganda ng katawan nito mga idol. Pinangarera pala to ni idol. Erwin Simbulan siguro yung gawa nung ano mo na yan eh.
Ah, pero simbolo.
Erwin Simbulan to mga idol.
Ba't yan ka nagmuna?
Basta mga ganun yung uh, ano, ano. Ano, Erwin Simbulan yan mga idol. Shout out kay Boss Erwin Simbulan.
O tinakalaban na idol nung kaya ano, kaya kaya nung long.
Yan.
Oo.
Ganda. Ganda ng katawan.
Kulang eh, kaya
Paano ito, ano?
pagka binabaling,
Nagumiga?
nagwawala.
Ah. Ah, nagdatingan pa mga idol yung mga tropa. Oh. Medyo hapon na mga idol. Baka maglas bunot na yung mga yan. Parang si Hitman mga idol ang tsura.
Ah.
Parang uh, malaki kautuan ah. <laughs> Uh, <laughs> sa itsura eh.
Malaki kautuan niya.
Alam mo, spoiled na spoiled eh.
Sa kautuan magaling ito. Pagka hinawakan mo sa ilong yan, yung iikot ng gano'n niya.
Ah.
Kabugukan magaling yan.
Spoiled na spoiled na itsura. Ah, mga idol, datingan pa sila mga idol. Oh. Nangkarga pa sila. Ah, sabay-sabay na to mga idol. Sa batch na to, papaunin na to. Tapos bukas naman tayo mga idol. Mga... Bukas naman tayo mga karyada mga idol. Ah. <laughs> Mauna yung dalawang bata mga idol, oh. Marami na silang nakakuha eh, oh. Hapon na nga naman mga idol, kaya yun. Papahinga na rin sila. Peso, salubungin mo mga peso yung kalabaw ni Tap Tap. Salubungin mo. Ah, sumuman yung... Oh, nasilo yung kamay. Huwag mo tugisin din sa ano, hayaan mo sa sa ilog. Pangilong mo, Tap. Psst. Yo. Psst. Yo. Ah, mixer. <laughs> Kaya mga idol, magsisiyaw na to. Sinakyan mo pa. So mga idol, magsisiyaw na yan. Ah, huling banat na lang yan mga idol. At medyo madilim-dilim na. Pahunin na. Yun, dumadamba pa oh. Lupet. Ere mga idol oh. Ay, pusa. Lintik magalit ito oh. Parang nakakita ng kwadra mga idol oh. Ay, Mario Joseph. Siya daw hinihiyaw lang. <laughs> Siya daw kumanayo mga idol. <laughs> Ah, ingat ka. Bukas naman yun mga, mga idol. Mag-aahon na na yan. Gabi na eh. Ito mga idol, aahon na sila mga idol oh. Yan, bukas naman mga idol. <laughs> Yan, ahon na. Ganda ng katawan nun. Ere pa. Inahin to mga idol, inahin.
Ayan. Basic mga idol. Maano kasi dun eh, oh. Sumasagpo dun sa may ano nun.
Dun pala.
Kaya-kaya niya yan. Mga slow mo yan eh.
Oh.
Tawag ba?
<laughs> Nag ocho ocho pa mga idol sa ere.
Kumakamot na! Kumakamot na! Huli na!
Huli na yan mga idol. Magpapakain naman sila ng mga kalabaw-kalabaw nila. Papahinga naman nila mga idol. Last na hila na lang yan. Eto, lakas niya rin oh. Ito. Hey, tinan mo nga oh. Parang nakakita pa ng paso oh. Anak ng kamote. Nakasakay pa naman yun oh.
Idol, may sakay pa yan, idol!
<laughs> Ayan mga idol, tara na.
Idol, isusi mo na lang yung gate ah.
Okay, sususi ko na. Bukas, kunin nyo na lang.